Gumagawa na ng paraan ang Embahada ng Pilipinas sa Israel para mapauwi rito sa Pilipinas ang mga labi ng dalawang Pilipinong kasama sa mga pinatay sa pag-atake ng Hamas sa Israel. Sa press briefing sa Palasyo ng Malacanang, sinabi ni Welfare Officer Dina Ponciano na nakikipag-ugnayan na sila sa mga otoridad sa Israel upang makuha ang mga labi ng dalawang biktima. Ayon naman kay Philippine Ambassador to Israel Pedro Laylo Junior na ipaabot niya na sa may bahay ng biktima ang masamang balita matapos matanggap ang impormasyon kaugnay dito. Pinakamahirap na papel niya ito na kanilang ginagawa sa tuwing may ganitong mga hindi inaasahang pangyayari. Nangako si Laylo sa may bahay ng biktima na ipagkakaloob nila ang lahat ng kailangang tulong. Sa kasalukuyan, patuloy rin na gumagawa ng paraan ang embahada para mahanap ang tatlo pang Pilipinong nawawala. Nagpapatuloy din ang pagbibigay ng tulong ng O W A at Migrant Workers Office sa iba pang mga Pilipinong inilikas sa ligtas na lugar sa Israel. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Rea Mamogay, Tatak R M N.